Good morning, mga guys. O kumusta po sa tanan nahong mga followers? Niya daytod ko sa sayong kabuntagon dire sa among terminal sa TBS Muda dire sa Sugod, Southern Leyte. So kung ingani man guni, mga guys, ang nahitabo kung wala ko'y trabaho dito sa among building shop ay mag sideline po ko pamasahero, mga guys. So kining niya sa akong likod, mao kini ang akong center cab. Mao ni akong gamiton pagpamasada. So karon, mga guys, ang hitabo gapong adlaw among rest day. Kibali sa among grupo gahapong adlaw mao ay among rest day. Ug karong adlaw mao pod ang among first trip, mga idol, mga boss. So ang mahitabo, ang muuna pag-abot sa among terminal sa TBS Muda sa Sugod, Southern Leyte, mga idol, mao kini ang mao'y muuna pag linya dire sa among terminal. So mao nga niya ko ning sayong kabuntagon, mga guys, para mamasahero. So, ako ang una miabot dire ug mao na nga una kong mobira karon sa Parong Buntok. Yan. So mao ni ang among blackboard, mga guys, sa among terminal dire sa TBS Muda. O, ari mi mo lista dire sa among mga numero. Pare, mora na. So, nay may abot karon, mga guys. O magpalista ni siya karon sa iyang number sa iyang cab. So mao ni ang listahan karon mga guys sa adlaw nga Miyerkules. Ang mag-rest day karon kining group 5. So mao na ang mga numero, mga guys, na mag-rest day karon adlaw. Og kini sa ubos mao ni ang nag-rest day gahapon ug mao ni ang muuna pag larga karon. Kining 114, 127, 05, 56, 85, 18, 43. Ug mao ni, mga guys, ang naglinya nga mobiyahe parong og Buntok. Ug kining diri pikas kining 135, 150, 115, 23 ug 03, mao po ni sila ang unang mobiyahe parong sa Banday. So mao ni ang set up karong adlaw, mga guys.
So mao na pod ni ang mga unang miabot, mga guys, magpalista para sa among. Oh, palista sila, guys. So dire na ako i-parking, mga guys, ang akong center cab samtang ako maghuwat-huwat og pasahero. Yan. So kung inyong tanawon, mga guys, kini akong center cab, medyo dako-dako dun ni, guys. Taas taas dun ni siya. Ug ang makina na ni, mga guys, Barako nga 175. Yan. So sa job man, mga guys, wa pa'y pasahero na iabot, so maghuwat-huwat ug maglingkod-lingkod sa ko diri atbang sa akong center cab. So ako pagjud ang unang may abot diri, mga guys, naka-parking. Ay ang patakaran diri sa among terminal sa TBS Moda diri sa Sugod. Kung kinsa ang mag first trip karong adlaw, ang unang moabot mao jud ang mouna paglista dito sa listahan sa blackboard. So there sa pikas, mga guys, wa pa jud niabot nga laing mga tricycle. Ang niya karon mao kining mga bao-bao nga mobiyaheg Mahaplag, Sugod. Og naghuwat-huwat po na sila, mga guys, og pasahero parong sa Kahupian, parong Mahaplag ana. So wa pag joy nagparking diri, mga guys, bisag usa nga magbiyahe parong sa Banday. So ako pa jud ang nakauna sa pag-abot diri, mga guys. So kung inyong tan-awon, mga guys, ning akong center cab, daghan ni siya mga lettering. Kay kinigong mga kining pintal sa usa ka sakyanan, mga guys, o sa tao pa ni mao ni iyang bisti or sanina. Kung ang tao, kung usa ka tawo nindot og bisti, mga guys, attractive jud tan-awon og nindot og gwapo jud tan-awon, bisan di bisan og bati kag nawong, mga guys, pero kung nindot kag sanina, madara na, mga guys, sa kahig. So kini, mga guys, akong center cab, kung inyong tan-awon sa dilis panghambog, mga guys, medyo nindot jud ning pagkahimo, mga guys.
Nindot jud ang pagkaplano niini. Og dili pod sa pagpanghambog nga guys, ako ra po'y nangunay sa pag-assemble niini, paghimo ani. Og naay bagong niabot, mga guys, nga 157. Mao ni palista na pod parong sa Banday. Good morning, boss.
Morning.
So mapansin siya una niabot nga mobiyahe para Banday, mga guys. O buntag. Adyo pa jud ni sa buntag, mga guys, kayo. Naapas ubos ang adlaw. Brad, jogging, Brad. Mga 6:30 pa ron, mga guys. Wa pa'y mga pasahero miabot nga mga estudyante. So mawat-hawat ako diri, mga guys. Wa pa'y niabot nga pasahero. So kung wala pa mo maka-subscribe, mga guys, sa akong YouTube channel o wala pa mo maka-follow sa akong Facebook page, palihog na lamang ko og pag-follow, mga guys, og pag-subscribe, og ayaw lang pod kalimti sa pagpindot ang notification bell para updated kayo sa mga sunod na hong mga videos. So thanks for watching, mga guys. Salamat.